Kapalaran sa Musikatawa.
<laughs> Nibalik daw sab si Lola Basyang aron sa pagbasa sa inyong kapalaran. Karon, ani-ana ang inyong kapalaran. <laughs> Alang sa mga nahimugso sa September 24 ngadto sa Oktubre 23, ang inyong zodiac sign kay Libra. <laughs> Makadawat og regalo gikan sa imong love. <laughs> Mura magsi DJ Love Amato. Muna dunay love. O siya madawat, makadawat og regalo sa gikan sa imong love. Mao ba kani ang love love eh? <laughs> Matod-matod ni Madam Maria Bungangira, kadawat ko no siyang regalo gikan siyang love. Niya nadawat niya nga regalo, love love. <laughs> Lucky numbers, a color for the day, 20, 34, 55, 47, o red. <laughs> Alang sa mga nahimugso sa Oktubre 24 ngadto sa Nobyembre 22, ang inyong zodiac sign kay Scorpio. Ayaw pag-spread og chismis. <laughs> Lucky numbers sa color for the day, 17, 24, 43, 47 og orange. Mo lagi maghandos, ay lagi mo di pakalat og chismis. Dula rabay ng hire maghandos alang sa mga chismosa. Nako kaayo maghandos og kanang sweldo. At 40 mil ang bulan apan bitayon diya sa poste aron himuong CCTV. <laughs> Alang sa mga natawo sa Nobyembre 23 ngadto sa Disyembre 21, ang inyong zodiac sign kay Sagittarius. Delightful ang message nga madawat. Lucky number sa color for the day, 14, 53, 35, 40 og blue. <laughs> Sa mga natawo sa Disyembre 22 ngadto sa Enero 19, ang inyong zodiac sign kay Capricorn. <laughs> Capricorn, mais sa mga agta mo ng Capricorn. <laughs> Maglikay sa intriga. Lucky number sa color for the day, 17, 35, 46, 58 og violet. <laughs> Alang sa mga nahimugso sa Enero 20 ngadto sa Pebrero 18, ang inyong zodiac sign kay Aquarius. <laughs> Hatagan nimo og time ang imong love. Lucky number sa color for the day, 23, 54, 50, ug 18. <laughs> Ang color yellow. <laughs> Alang sa mga nahimugso, sa Pebrero 19 ngadto sa Marso 20, kinahanglan ang disiplina sa kaugalingon. Lucky number sa color for the day, 15, 33, 45, 57 o red. Ang inyong zodiac sign ay kay Pisces. <laughs> Okay, maghandos. Mao kadto ang inyong kapalaran. Kinalang si Lola Basyang mingon at ang ikusunod si Mana pohon sa paghatag sa inyong kapalaran. Tungod kay sa kanunay ako magatag-an sa inyong kapalaran. Kilalang Lola Basyang, banggiitan nga manalag-an sa kapalaran, apan dili banggiitan nga mamarang. <laughs>
Kapalaran sa Musikatawa.